Kanya-kanyang naglabas ng pahayag sa social media sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla upang kumpirmahin ang kanilang hiwalayan. Isang mahabang mensahe ang ibinahagi ni Kathryn kung saan binalikan niya ang labing isang taong pinagsamahan nila ni Daniel bilang magkasintahan. Ani Kathryn ay dalawamput isang taon na siya sa industriya. Labing dalawang taon nito ay naging magkatambal ang KathNiel at labing isang taon ring magkarelasyon sila ni Daniel. Sa industriyang kanyang ginagalawan ay ipinapakita niya na totoo siya sa kanyang sarili. Marami ng mga haka-haka ang lumabas, mahirap man raw sabihin, ngunit nais niyang sa kanya mismo marinig ng mga fans ang katotohanan. Dito na kinumpirma ni Kathryn na totoong hiwalay na sila ni Daniel. Anya, I know what many of you are thinking right now. I'm well aware of the rumors and speculations going around. And as hard as it is to put everything into words, I want you to hear it straight from me. It's true that D J and I have decided to part ways. Nilinaw din ni Kathryn na totoo ang namagitan sa kanila ni Daniel at hindi lamang para sa palabas, o sa kanilang mga tagahanga, o sa pera sa pagiging matagumpay ng kanilang love team. Sila ay totoong na in love sa isa't isa at lumaki at nangarap na magkasama. Kalahati ng kanilang mga buhay ay sila ang magkasama at hindi niya ito pinanghihinayangan at hindi ito mapapalitan ng anumang bagay sa mundo. Sapagkat ang labing isang taon na kanilang pinagsamahan ay naging masaya siya at nahanap niya ang tahanan. Natutunan rin niya ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan at walang pasubaling na pagmamahal. Si Daniel rin ang kanyang unang boyfriend at ang kanyang pagmamahal para sa aktor ay mananatili. Sinubukan rin nila na maayos ang lahat, ngunit natanggap na nila na hindi na mababalik ang dati. Mahirap na rin daw na magpanggap na pareho pa rin ng dati ang lahat. Mahirap para sa kanila ang mga nakalipas na buwan, ngunit nagpapasalamat siya na nabigyan sila ng oras na maproseso ang lahat at maharap na ang issue. Ang kanila raw relasyon ay nagsimula sa respeto at magtatapos rin sa respeto. Mayroong mensahe rin si Kathryn para sa kanilang tagahanga. Alam raw niya na nasasaktan ang KathNiels. At maging sila ni Daniel ay lubos ring nasasaktan sa nangyari. Ayaw raw niyang masira ang pamilyang nabuo nila ng mga fans na may kanya-kanyang kampong papanigan. Patuloy raw na susuportahan nila ang isa't isa habang sila ay patuloy na magpapagaling sa sakit ng hiwalayan at magpapatuloy sa kanya-kanya nilang mga gagawin. Sana raw ay maintindihan sila ng mga fans at hindi masayang ang mga mahalagang alaala na kanyang nabuo. Mensahe naman ni Kathryn sa kanyang dating kasintahan ay habang buhay niyang papahalagahan ang pagmamahal na kanyang naramdaman sa loob ng labing isang taon. Ani Kathryn, D J, you gave me eleven years and the kind of love that I will forever cherish. I will always be grateful.
Babaunin naman ni Daniel sa kanyang puso ang mga alaala nila ng dating kasintahan at ito raw ang magiging liwanag sa madidilim niyang araw. Nagpasalamat naman si Daniel sa kanilang mga tagahanga na itinuring na nila na pamilya at kaibigan. Mahirap man raw tanggapin, ngunit kailangan yakapin ang kinabukasan. Maikli ngunit makahulugan ang naging mensahe ni Daniel para sa dating nobya. Aniya ay walang hanggan at walang katapusan ang pagmamahal niya para kay Kathryn.